Okay, video.
Ay, video na.
Ay!
Bye!
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye, sir!
Congrats!
Congrats!
Bye, Tatay!
Congrats po! Congrats!
Teka, wala pa, wala pa.
Ay, wala pa namin.
Ano message mo kay Jet?
Hello, Tay,
Name, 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 name.
thank you po sa lahat. God bless po and yun, good health.
Bye-bye, Tay! Isa-isa nga eh.
Thank you.
Thank you.
Congrats!
Girlfriend! Ay, girlfriend?
Oh,
Po?
Girlfriend! Paano girlfriend?
Wala po.
Ako po ulit. Ay, Tatay! Bye-bye! Thank you sa lahat! Ingat ka. Ganun talaga, wala kang pakialam. Ingat ka, mamimiss kita, Tay. Salamat lagi ka nandyan. Thanks sa effort. God bless!
Mwah!
Mwah!
Hello, Sir Tay. Ang message ko na kanina, di ba? Pero ano, congrats.
Ay, esto talaga to.
Kasi nag-success ka na, nakuha mo na yung goal mo.
Sa...
Sana maging successful ka pa sa future. God bless, ma. Mamimiss kita. Love you, Tay.
Nakakagawa.
Hi, sir. Ingat lagi. Sana makakuha ka magandang job. Tapos, sana laging good health.
Grabe, pinali!
Thank you po, sir. Love you, ma. Tapos, yun. Love you po.
Hi, Tay! Ayun, sabi na nila lahat. Wala na ako masabi. Yun, God bless na lang po, Tay.
I believe.
Thank you sa mga advices mo. Sana makahanap ka ng job na babagay sa'yo. I love you, Tay. We will miss you.
Bye-bye! Congrats!
Bye, sir.
Bye-bye, Tay! Congrats! Mamimiss ka namin ng sobra!
Bye. Mamimiss ka namin. Bye, bye, bye.
Sobra. May FB naman, di ba?
Galing sa Acacia yan!
Di ba may FB naman?
Ay, meron pang mga po.
Sa Facebook! Oh, sa Facebook.
And on behalf of Acacia, mamimiss ka namin. Bye, sir. At lalo na yung si 80 Boys. Tawagin na natin si 80 Boys. Tawagin na yung si 80 Boys.
Oh, social media pa man sila lumabas. Pag kailangan lang, yung pag kailangan.
Pwede.
Ikaw, miss.
Kailangan lang.
Ano masasabi mo?
Bye-bye, Tay. Bye.
Message?
Thank you, Tay. Bye-bye. Love you.
Okay.
Ito po.
Ikaw pa.
Paano yan?
Yan ang kaisa-isang ibang section na anak ni tatay.
Ikaw pa.
Hi, Tay! Bye-bye po. Maraming salamat po sa lahat. Ano po, God bless po lagi. Lagi po mag-iingat. Yun lang. Mamimiss po kita.
Parang may kilig moment pa.
Kaya po.
Thank you.
After.